Hi guys and welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shoutout sa inyong lahat. Para sa magandang takbo ng dugo, kailangan talaga ay meron tayong stretching. Unang-una yung ating mga legs, yung ating mga paa. So sa mga beginners, kailangan ito ay tig 10 counts. At kung kayo ay sanay na, ay pwede nyo nang dagdagan uli ng another 10 counts. Alam nyo ba, sa gabi, pag ganito yung ginawa ninyo, ay talagang kung kayo ay may kumikirot, matatanggal ang mga kirot na yan. So siyempre, hindi naman exercise lang, ano? So lahat ng mga madudulas ay kailangan nating kainin, mga okra, mga aloe vera. At alam nyo ba talagang tayo ay parang makina na talagang kailangan din ng langis. Kung kaya talagang kailangan din nating uminom ng isang kutsara ng olive oil or coconut oil. Ako everyday ako umiinom. Ngayon na minsan nga talagang nagtutwice ako uminom, lalong-lalo na kapag hindi ako nadumi. Kaya ayos na ayos kung kayo'y mag-i-stretching ng ganito sa inyong legs, sa inyong katawan. So ako, inuuna ko muna talaga ay ang aking legs. Sa mga beginners siguro pag hinila nyo to sa hanggang singit lang. So ako nakikita nyo talaga ay nasa puson na yung paghila ko. So ayan, bumilang kayo 1 to 10. Ayan, so sa mga beginners. So gagawin mo rin yan sa kaliwa. At kung hanggat maaari, di ba nakikita nyo tinutulak ko ng aking kamay. So kung hanggat maaari talaga, itutulak nyo ng mas tulak na tulak, ano? So ayan, 10. Sa susunod, 20 na. So kung hanggat maaari, itulak nyo talaga ng tulak na tulak. At pag kayo ay sanay na sanay na rito, ay ilalagay nyo naman ang inyong dalawang paa. Yan, babaluktutin nyo, ilalagay nyo sa likodan ninyo ang dalawang paa ninyo. So nakaipit yan. So bumilang kayo kung kayo ay talagang baguhan pa lang, mga 1 to 10 lang. So ito ay napakasakit pero pwede rin nyo naman ng dahan-dahanin lang. Ang pag-stretching ng ganito sa paa at sa binti ay talagang napakaganda lalo na sa ating daloy ng dugo papunta sa puso. At kung kayo ay malapot na malapot ang dugo ninyo, pag lagi niyong ginagawa ito at talagang gumaganda yung takbo ng dugo natin ay talagang makakatulong sa mga malalapot ang dugo. Guys, talagang i-try nyo, talagang napakasarap sa ating pakiramdam. So tapusin nyo hanggang huli guys. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!